Hello, magandang hapon. Kumusta tayo? Maulan po ngayon, maulan ang hapon ngayon. Dito pala ako sa kusina, tinatahi ko itong aking panty. Nakakapanghinayang naman po kung itapon ko po siya tapos ano, nakakapanghinayang itatapon ko siya tapos wala pa siyang sira. Pero yung bandang baywang, tinatahi ko. Pero wala siyang sira. Wala. Wala itong sira. Pero yung bandang baywang, yun lang ang tinatahi ko. Wala siyang sira eh. Sayang. Sayang kung itapon ko. Nakikipag-unahan pa tong ingay ng ano. Ingay ng ulan. Nakakapanghinayang kasi na itatapon to eh. Bagong-bago, tapos itatapon. Sayang. Sayang. Wala pa sira eh. <laughs>